Hello, good afternoon mga ka-beauty. Ay magbibilad tayo ng isda. Dahil sa sobrang init, baka mabaligtad naman. Tuloy mawalan tayo ng isda na uulamin. Yan. Ang kwan ng init. Sobrang init dito sa Saudi, mga ka-beauty. Ang gandang magbilad ng isda, oh. Yan. Pero kunti lang to. Ilang piraso lang. Ayan. Mga ka-beauty. Masarap yan. Dahil akong nagtimpla. Ilang piraso lang. Sana kung isang kilo para mas marami. Diba? Ayan na siya mga ka-beauty. Ay, two, four, six, eight. Walong piraso lang. Ayan mga ka-beauty. Nagpin, ano ba yun? Pinindang. Pinindang uh, galonggong. Pada, padasan tayo mamut. Ito. Yalis tayo ti baba baka no agtumbling ka wala garod mo tim kwa nagamulan tayo. <laughs> Ito ni. Uy, nagbara. Nagsobra init. Datan. Siguro gana damdama mapirito datan. <laughs> Sige na, bye-bye mga ka-beauty. Ingat-ingat kayong lahat dyan kung saan man kayo. Bye-bye. Kunti nga lang yung ating kwan at niluto natin ng paksiw. Yan ang natira. Bye-bye mga ka-beauty. Beauty. Yan na yung binilad ko kanina. Naging tuyo na siya. Ang dali siyang natuyo. Ang lakas nga ng init dito sa Saudi. Ayan na. Uulamin na, ulamin na natin yan bukas.